Arestado ang apat na indibidwal matapos na maaktuhan na nagsasagawa ng ilegal na pagmimina sa Barangay Agban, Baras, Catanduanes, dakong alas 5 ng hapon nitong Miyerkules, Agosto 6. Kinilala ang mga naaresto na sina alias Beng, 44 anyos, alias Tinding, 55 anyos, at ang kanilang mga asawa na sina alias Kulas, 55 anyos, at alias Tony, 59 anyos, na pawang mga residente ng Barangay Dugi, Virac, Catanduanes. Ayon sa Baras Municipal Police Station, isang concerned citizen ang nagsumbong sa kanilang himpilan. Agad naman daw nila itong inaksyonan, katuwang ang mga tauhan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR Catanduanes na nagresulta sa pagkakahuli ng mga ito.
Yung kasi siyempre sa hirap ng buhay daw, natuto na silang parang yung magmina naman pala eh. Simula nung yun na lang ang naisip nilang pang anong hanapbuhay po, ma'am. Yung ba, kaya napunta pala sila dito sa area namin kasi may nagyaya daw sa kanila na taga rito din. Tapos doon daw nila na-discover na meron talaga doon na gold doon sa dito doon sa pinagminahan nila.
Nakuha sa posesyon ng mga sospek ang apat na improvised wooden gold pan, tatlo na improvised slice box, tatlong pala, tatlong bareta, at isang vial na naglalaman ng humigit kumulang 0.1 na gramo ng ginto. Wala rin umanong kaukulang dokumento o naipakitang permit ang mga naaresto.
Nananawagan na lang po kami sa ating mga mamamayan na kung maaari, huminto na po sila sa mga pinagbabawal na gawain. Walang maidudulot na maganda or maaaring kanto na nung kanilang pagkakaroon ng kaso.
Samantala, matapos ang reglementary period, agad naman na nakalaya ang apat na indibidwal na mahaharap pa din sa kasong paglabag sa Republic Act No. 7076 o People's Small Scale Mining Act of 1991. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.